So, bibiyahe tayo from Barreto to San Fernando. Sa motor ay 2.5 hours. Sa mabagal na takbo yun. And then, tignan natin kung gaano kahaba ang biyahe sa sidecar or tricycle. Kasi, nung unang biyahe ko sa motor, I feel like very may danger sa daanan. Muntik na kami sumemplang. Basta may mga ano eh, mga daan na bako-bako, daan na hindi pantay. Anyway, kaya I've decided na mag-tricycle. Although, for sure, mas mahabang biyahe to dahil mas mabagal pag may tricycle. Di naman tayo nagmamadali dahil alauna pa naman yung schedule doon. Eh, 8:30 pa lang naman. So, kung 2.5 hours sa motor, siguro dito mga 3 or 3.5. Pero mas safe dito. Tsaka masanay ako. Na-stress ako sa motor kasi pag humihinto, baba ang paa. Tapos ang init. So, let's go. Let's see. Barreto to San Fernando. By the way, ano nga ba mga dadalhin ninyo kapag kabiyahe kayo sa malayo ang biyahe with tricycle? Spare na interior na maayos, no? Para pag naputukan kayo, meron pampalit kapag walang vulcanizing shop. And then, mga gamit, air pump na portable, pliers, or what, crescent, pangtanggal ng mga tornilyo, pangtanggal ng gulong. Mahalaga yan. And then, yun. That's it. Riding, riding lang, chill, chill lang tayo. Yan. Kahanda na siya. Tricycle tayo. Mas safety. Walang mudguard natanggal. Saka na. Ayun oh, stop over muna tayo. 1.5 hours drive kasi. Kaya kain muna tayo sa Jomars. Ayun no. Pares, Mami, Unli Goto, ulam.
Ay, wala
Ice cream. Sayang, malakas yung ice cream ah. Oh, dami nilang ulam mo. Dinuguan. Pinakbet. Ano ba to? Bicol Express. Menudo, minuto, giniling. Yung pusit to, ramsa. Oh. Adobong atay, oh. Persyado, sinigang, oh. Yun, favorite natin yung lechong kawali. Oh, Jomars Canteen, Bulalo, Tapsilog, Goto, Batangas. Mabait na pala po, Pares, Mami Unli Goto. Ano? Kalimutan, ilagay lomi, sinulat na lang. Ito yung perfect goto sa akin eh. Yung ganyan, no? Dapat luto-luto yung malagkit. Yan. Maayos. Masarap. By the way, Unli Goto, oh, di ba? Dagdag ulit. Panalo.
Sakto, alas 12. 9 kami umalis. Alas 12. Pero kumain pa ng goto, nagpaayos pa kami ng signal light, may pinawelding pa kami. So 2.5 hours pareho din. Safety pa. Init, grabe. Robinsons Pampanga. Hindi nagsasalita yung kasama ko. Galit. Init, grabe. Oo, ayan, tingnan mo. Ito si Chef fan ng ano to eh, bench towel. Kasi pag tag-init. Kaso wala, no? Bench towel. So, ayan. What? 2 4. Ayan na. 100 isa. Yung brown may.
Ah.
<laughs> Wait. So, tapos na kami. 1:45 natapos kami. 1 o'clock nag-start. 1:45 tapos na. So, 2 o'clock. Mga 2:02 na. Mga 2:05 alis kami. Bilis lang. Panalo, nakatipid kami na 1.5 sa pamasahe. Pahinga tayo. Mango shake na mango shake na ako eh. Mr. Mango. Oh yeah. Buy one take one at 50, ano? Buy one take one at 50% off. Anniversary, March 6. May pizza ba yun? Aray ko. Panalo kaya ito, Mr. Mango.
Kasi may ano doon.
Pampanga. Ang ganda, ganda ng setup niya. Silipin natin. Ha? Oo nga. Mas mataas pati. Oo ah. Panalo dito. Panalo. Oh, buy one take one. Kaya tigalawa kami. Ilang ounces? 16 ounces to. Panalo. Tingnan mo yung mukha. Panalo rin. <laughs> Oh, di ba? Looks good ah. Looks good ah. Tignan natin ah. Panalo. Yay. Yun, unahin natin. Unahin natin tong plain mango shake. Buy one take one ah. Ang isang kinuha ko yung plain mango shake tsaka ano yun? Mango Graham. Medyo maselan tayo sa mango shake kasi lagi tayo nagawa nito. Kaya puli-pulido yung recipe natin. Pwede to.
So, ko na scalp freeze po ako. Wala kasi akong brain eh. May init kasi nakaka ano tuloy. Ito sa atin lang to ha. Ako maselan ako sa mango shake kasi lagi ako gumagawa nito eh. Tsaka pag gumagawa ako nito, masarap na masarap talaga. Kasi sineserve ko to kay Cha. Pero ito, masarap. Panalo to. Bisitahin nyo to. Mr. Mango. Dalawang branches na raw sila. Itong na ano ko sa highway ng Santa Cruz, Pampanga. Try. Ito yung plain. Panalo, sarap. Pag nagda-drive kayo, daan kayo. May pizza pati. Eh. Maganda pa noon ha. Anniversary pala nila ngayon, 1 year. Kaya may buy one take one. Sayang. Sayang ano ko hindi nakasama si ate. Sorry ate. Yo! Pizza. Yay. Magkano to be? 10 inches. Ha? 139?